Good evening, good evening mga kaantingero, kaantingera dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Mga OFW. Good morning, good evening. Update ulit dito sa YouTube channel. Dito sa YouTube channel ko, Edison Mariano alyas MAO ng Igorot. Yung pinabasbasan ko sa tribo po ng Babaylan, dumating na po sa akin ulit. Ito na ho, update ulit po, update. Dumating na po. Napakabisa mga kababayan. Eh, kakakuan ko lang, kakabukas ko lang kanina. Ito po. Dumating na mga kababayan. Napakaganda mga kababayan. Ayan na oh. Dumating na ang hinahanap nyong kabal sa katawan. Yan, dumating na ho. Yung mga nais po magtangan dyan mga kababayan, ng ang tawag kasi sa amin mga ganito mga kababayan, dala-dalawang butas po yan, no? Ang tawag po sa amin ito mga kababayan, mga kaantingero dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, <clears throat> habak de gera. Pero kwintas siya. Meron kasi yung habak sa baywang din, mga langis, mga garapa. Ito kasi ang tawag namin ay habak de gera. Ito yung legit mga kababayan na tinitesting namin. Mga tinitesting namin sa kumbate, sa paggagamot. All around po ang kinalabasan niya mga kababayan. Ito po. Yan. All around po yung kinalabasan niya mga kababayan. Kakarating lang ho. Binuksan ko po agad para maipakita ko po sa inyo. At saka yung San Miguel mga kababayan, na bunga po ng San Miguel. Nandito na ho. Yan. Bunga po ng San Miguel. Nandito na po mga kababayan, no? Napakaganda, oh. Ito po ay bracelet po ito. Bracelet po ito, bracelet. Yan. Tapos, ito po, yung mga naghahanap po ng panipit o ano. Ito po. Napakaganda. Tapos, nagpadala din po ng bulalakaw. Legit po ito na bulalakaw mga kababayan. Ito po, legit po na bulalakaw po ito. Hindi po yung bulabulakawan na <laughs> legit po ito mga kababayan. Ako po yung nagsasabi kasi gawa ng lahat po ng pinapadala po ng babaylan na tribo namin. Ito po, legit po ito.
Ito po yung tinatawag na bagang sinaunang kalabaw na toro. Ito, dumating na ho mga kababayan. Ayan oh. Ito po yung pang kanya. Ganito yung itsura niya na kababayan eh. Ito yung pinakabagang na, ito po. Yan. Dumating na po mga kababayan. Tapos ito po yung mutya na tagalilom. Tumunog po yung tuko na alaga. Napakalaki po yan mga loads. Agabraso po yan, kalaki yung tuko na yan. Ito po yung tagabuhay na mutya. Yan. Ito naman po yung nakukuha sa, mahirap po sabihin mga kababayan. Ito po. Yan. Ang gabay niya po ito ay tao. Tao po yung gabay niya po ito. Ito po ay pagka sumakay ka sa kalabaw nuang motor, kung may anino yung kalabaw, kunwari anino yung kalabaw ay dalawa, magiging tatlo pag nakasakay ka. Kung ang anino mo ay dalawa ay isa, siyempre ikaw yung nakatayo, may anino ka, anino, isa, magiging tatlo ang anino mo pagka ito ay tangan mo. May ganito po ako mga kababayan. Ito po ay all around ng kasa niya. Pagka nahawakan nyo po ito mga kababayan ay para siyang may kuryente, naghihigop ng yung nagtusok, tumutusok-tusok dito sa mga ganito ko mga kababayan. Yan. Ito po yung sinasabi namin na ang tawag dito. Ang hirap i-explain eh. Ito po yung sinasabi namin na yung kugon. Kugon po ito mga kababayan. Kugon na para siyang tao, parang ganon. Sinunog po yung napakadaming kugon. Yung isang tumpok po ay hindi po nasunog. Hinukay po yung lupa na yon. Ito po yung nakuha na mutya niya mga kababayan. Legit po ito mga kababayan. Ako na lang po yung nagsasabi kasi may ganito din po ako na nakakwenta sa akin.
Tapos, ito po yung kwintas ko na kung nakikita nyo po kung nagba-vlog po ako, yung kinukwintas ko po. Ito po yon. May butas din po yan mga kababayan. Ayan po yung butas niya, oh. Yan. May butas din po yan. Ang sabi kasi nila sa mga Bisaya ay lampasan. Yan, lampasan. Habak de gera din po ito kababayan na ginagamit ko. Yan. Habak de gera po din po ito na ginagamit ko. The same lang din po dito. Ito po ay mas mapurma kasi. Bali, dalawa po yung butas niya. Ayan, oh. Ayan. Kinuha ko po ito kasi gawa ng ito po yung mana kung tawagin, binigay. Ito naman po yung mga natira na nakabalot po sa pulang tela. Ito. <clears throat> Yung mga gusto pong magnais po ng magtangan ng mga bertod. Ito, yung mga pinapakita ko dito mga kababayan ay bertod po. Kasi gawa ng <clears throat> tinetesting po namin before po <clears throat> ibigay sa mga tao. Katulad po itong langis. Paulit-ulit ko pong sasabihin po itong langis mga kababayan na wala pa akong sawa. Ito po yung habak de gera din. Eh, para maintindihan po ang lahat, ito po yung mga pinapakita ko mga kababayan ay hindi po basta-basta. So ibig sabihin po mga kababayan ay dumaan talaga sa tamang proseso talaga ito. Ito po, oh. Ito naman mga kababayan ay lampasan din. Ayan yung butas niya. Ito yung butas niya, oh. Sayang yung mga tumutulo mga kababayan eh. Tinalian niya po yung katawan niya. Ito. Tinalian niya po yung katawan niya na may butas po. Yan. <clears throat> Salamat mga kababayan sa panunood sa akin. Salamat sa pag-like and share <clears throat> dito sa aking YouTube channel. Antabayanan nyo yung susunod po na i-vlog ko po ulit para makita nyo po yung mga bertutes na galing po sa amin ulit. Paki-subscribe and like and share na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias MAO po ng Igorot, mga kababayan. Salamat po, good evening po sa inyo dyan.